Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Matapos ang mga insidente na gawa ng mga Manchurians sa aktwal at sa social media, pinatawag na ng presidente ang mga West Philippine Sea Defenders.
Good morning, mga kaibigan. Let's make campaigns on social media. Tap our secret organizations on this. We will call on the West Philippine Sea Defenders.
At ipinatawag na ng Pangulo ang West Philippine Sea Defenders na pinamumunuan ni Commander, isang veteranong intel officer na walang hangad kundi ang maglingkod sa bayan. Kasama niya sina Andrew na kanyang magaling na scientist at computer expert. Si Arya na pinakamatagal na niyang kasama sa serbisyo at kanang kamay. Si Alena na kanyang ampon. Si Ali na kinupkop niya rin mula pagkabata. Si Almira na galing sa prominenteng pamilya at iba pang mga agents ng West Philippine Sea Defenders. Samantala, nang matapos ang isang misyon, pinabalik na ni Commander ang Defenders sa headquarters ng Kagawaran ng Sandatahang Maharlikenyo para sa Bagong Pilipinas na Inaasam o K S M B P I. At inireport din ni Commander kay Presidente Martinez ang mga resulta ng mga misyon ng W P S Defenders.
Mister President.
Hello, Commander.
Opo, nasecure na po natin yung ah, evidence na dun sa deepfake na announcement nyo na umatake sa Manchuria sa West Philippine Sea.
You did your best. Lahat kayong kasama sa K S M B P I.
Tama po yung mga leads natin. Uh, natukoy na po natin yung ah, lugar kung nasaan yung mga base nila.
Sa kabilang panig naman, sa kuta ni Shifu, Mainit ang ulo ni Shifu habang kausap si Chantal na kanyang asawa dahil sa mga kapalpakan ng kanilang operasyon.
Ano nangyari? Bakit pumipak ang mga deepfake sa atin?
Shifu, hindi inaasahan ang pagdating ng mga agents ng gobyerno. Kaya, nakuha nila yung source file ng deepfake. Patawad, Shifu.
Sa susunod, siguraduhin ang mga galaw natin. Ayokong mapahiya sa emperador! Sinabi ko naman sa'yo, ayoko na mapahiya kay emperador. Gagatungan na naman yan ni Ministro.
Huwag kang masyadong high blood, honey. Alam mo, para mawala yan, imamasahe na lang kita. Hmm?
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.